Hello, gandang hapon. Palipad na naman ng remote plane dito sa malawak na park. Ayan, ang cute niya. Ayan. Maliit na helicopter. Yan guys, oh yan. Nandyan pa yung pula. Sobrang lawak dyan na park. Kahit ilang pang plane niya, ipalipad nila, magkasyang-kasya kasi sa sobrang lawak ng park. Ginagawa lang nila Sabado, Linggo kasi wala silang pasok. Yan. May maliit, malaki, iba-ibang hugis, iba-ibang kulay. Gaganda. Yan. Yan. Oh. Yan, nahulog. Ayan. Tayo na naman. Lipad na naman. Ayun.